Ayan, nandito na tayo ngayon sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija, kung saan ipapakilala ang mga Y F C winners. Magbihis tayo kasi dapat sosyal, mag-a-awarding. Titignan natin ang kanilang mga produkto. Aywan ko, sana naman puro sa masasarap at talagang kayang-kaya ibenta. Makilala rin natin kung sino-sino yung mga yan dahil nanggaling pa raw sa Mindanao, sa tuktok ng bundok ng Cordillera at kung saan-saan pa. Let's go!
Ako po si San Rafael Obarit, twenty-nine years of age, from Liloy, Zamboanga del Norte, Region nine. Ang aking produkto po ay mushroom crackers seven in one. Kasi meron siyang mushroom, kalabasa, uh, rice flour, onion, and garlic and pepper.
My name is Leon Vincent Okinlay Paraguya. I am twenty-six years old. I'm from Impasugong, Bukidnon. I am a finalist of the Young Farmers Challenge on June twenty twenty-three, and now I have won as part of it as a finalist. In my product is, uh, primal cuts of beef. I fatten beef and then I slaughter and then I cut it into primal cuts, mainly rib steak, T-bone steak, uh, lean meats, soup bones, the ribs, and other parts of the cattle, which is.
Ako po si John Arex M. Ocampo, ang owner po ng Kwak Tutubo o mas kilala sa tawag na Kilusang Wais sa Agrikultura at Kaalaman kasama ang mga katutubo. Ini-empower natin ang mga katutubong Aeta sa Zambales na maging katuwang sa pag-aalaga ng pato o bibe.
I am Giancarlo B. Abidosa, twenty-eight years old from Nueva Ecija. Ako po ang may-ari ng Sir Juan Agriventure, New Generations Philippine Native Chicken Raising. Uh, isa po ako sa nanalo sa Young Farmers Challenge twenty twenty-three, national winner po at nakatanggap po ako ng startup capital na three hundred thousand pesos mula kay Senator Imee Marcos.
Uh, I'm Jason Fontanosa po, thirty years old, taga Cavite po. Ang enterprise po namin ay Pilipinia Agarcolo Leaf Fiber po. Napanalunan po namin ay Startup National po.
I am Andrea Naraja, twenty years old, from Region nine, and ang business ko po is Andrea's Quail Farm and Hatchery.
Ako po si Jaffe Tabali, twenty-eight years old, from Bayugan City, Agusan del Sur, Caraga. Ako po ang owner ng Cacao Prince at kami po ay nagsusupply ng mga cacao products tulad ng tablea, nibiato at cocoa powder. Ako po ay nanalo bilang National Upscale Awardee from Caraga Region.
I'm Vincent Ryan Galos, twenty-one years old. I'm from Quezon City and my product is Sikwate. Cacao paste, which is instant chocolate pa- paste. Anything imaginable na kaya nyong gawin is pwedeng-pwede nyong gamitan ng Sikwate paste.
Nalaman natin sa isang kaibigan namin from Liloy, siya po yung na- naging dahilan na way back twenty twenty-two, nagpasya po tayo na sumali year twenty twenty-three.
I saw an advertisement or a video of Young Farmers Challenge in Northern Mindanao in Cagayan de Oro City. It is part of their Kadiwa. Uh, they, they displayed a lot of things, and then I saw the video right there, and then the first one that really entered into Young Farmers Challenge was my brother. That's where I started to get into Young Farmers Challenge twenty twenty-three.
Nalaman ko po ang Y F C nung pumunta po si Senator Imee Marcos sa uh, Cuyapo, Nueva Ecija noong year twenty twenty-two. Nalaman ko po na meron pala siyang programa para sa mga kabataan. Nagbibigay po ng tulong pinansyal para sa mga kabataan na gustong mag-engage sa agriculture.
Nalaman ko ang Young Farmers Challenge noong last two thousand twenty-one sa pamamagitan ng pag-search sa website ng Department of, uh, Agriculture. Nung time na yon, yung mga cacao farmers sa aming lugar is nalulungkot sila kasi wala masyadong buyer ng kanilang cacao products at maraming cacao beans.
Dahil po sa mom ko, nag-visit po siya doon sa Department of Agriculture, then binigyan niya ako ng flyer na may grant na mapapalanunan dito.
Uh, expansion ng business and then pagtatayo ng other infrastructures na makakatulong sa akin sa aking ginagawang business. Siyempre sa beef, malaki kasi yung value chain na pinasukan ko, so marami pa akong pwedeng improve sa akin. As of now, that is, uh, mainly the plan because it's a very long value chain.
Bilang isa sa mga itinanghal na national winners, magagamit po natin ang napanalunan natin upang maitayo ang processing center sa Iba Zambales na kung saan mga katutubo po ang magiging kasama natin sa paglikha ng iba't ibang mga produkto na mula sa pato.
Ang plano po namin ay i-working capital po siya para mas ma-boost pa po yung aming processing facility po.
Gagamitin ko po yung napanalunan ko ngayong national for expansion ng business ko.
Papagandahin pa namin ang aming cacao products at saka para mas marami pang cacao farmer na aming matulungan, ipapa-increase namin ang aming processing capacity, i-upgrade namin ang aming machineries at saka pagagandahin namin ang aming, ah, building.
Magamit ito sa aking pag-innovate at para mapalago pa ang aking nasimulan sa aking negosyo.
I, I am encouraging po sa bawat uh, young farmers at mga kabataan na tayo po yung pag-asa ng bayan at ika nga, walang ibang magdesisyon kundi tayo lang po.
Agriculture, marami kasing pera sa agriculture. Depende lang talaga sa diskarte. Mula sa fattening hanggang sa slaughtering and then cutting of beef cuts. Of course, sa other products agriculturally, ang challenge is perishable.
Pero we know in the end, kapag nagagawa mo naman yung best mo, at nadi-display mo yung products mo, you give it to the customers, syempre yung balik sa'yo yung fulfillment eh.
Ang payo ko po sa mga kabataan, nalalayo po sa agrikultura, balikan po natin ang nakaraan kung saan nagsimula ang ating mga ninuno. Siyempre, sa agrikultura, sa pagsasaka. Sana huwag natin ito kalimutan sapagkat ito ay sa mga magbibigay sa atin ng pag-asa upang magkaroon ng magandang kinabukasan.
Sa mga kabataan po na gustong mag-engage sa agriculture, huwag po kayong matakot. Ang sasabihin ko lang po sa inyo, aaralin niyo po muna mabuti at lagi po ninyo tatandaan na sa lahat ng ginagawa po ninyo dapat may pagmamahal.
Sa mga kabataan po natin, hinihikayat po namin kayo na bumalik po sa agrikultura para mas lalo pa po nating mapalakas yung ating agrikultura sa ating bansa.
Kung may mga naiisip man kayo na business ngayon and sa tingin nyo na maganda, i-pursue nyo lang yan. In-encourage ko na din po kayo na sumali din po sa Y F C para kung sakaling manalo kayo, may pangdagdag kayo ng financial sa business nyo.
Ako po ay isang uh, living testimony na meron talagang uh, pera sa agrikultura. Huwag po kayong matakot at uh, magdalawang isip. Try nyo lang kasi paano natin malalaman kung hindi natin uh, susubukan.
Kung anong nasa isip mo ay gawin mo dahil kung nawala yan, hindi mo na masisimulan pa yon. Unique kapag bago pa lang sa utak mo.
My uh, message po to Senator Imee Marcos, ipagpatuloy po natin, uh, Ma'am Senator, yung ating programa ng Young Farmers Challenge. Marami pong matutulungan at uh, ma-reach out po natin, lalo-lalo sa mga rural areas na nangangailangan ng tulong.
For Senator Imee Marcos, uh, maraming salamat talaga sa ginawa mong format for us. The Young Farmers Challenge, really great way to showcase our talents. Of course, kung makikita nyo rin kung gaano, gaano kahirap yung agriculture, pero kaya ng young ones ngayon.
Nagpapasalamat po ako kay Senator Imee Marcos para sa isang napakamakabuluhang proyektong tulad ng Y F C sapagkat ito ay magbibigay ng pag-asa hindi lamang para sa aming mga kabataan, pati sa susunod pang henerasyon.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtitiwala po sa mga kabataang magsasaka. Nawa po ay huwag po kayong magsawa at sa tulong po ninyo ay mas lalo pa pong uunlad ang agricultural sector dito sa Pilipinas.
Thank you po, Senator Imee, dahil po sa Young Farmers Challenge ay nabigyan po kami ng oportunidad nang makilala po ang aming enterprise. Maraming salamat po sa Young Farmers Challenge.
Marcos, maraming maraming salamat po dahil inimplement mo tong ganitong program. Malaking tulong po talaga sa aming mga young farmers.
Maraming salamat po. Marami pong uh, buhay na nagbago. Nag-start yung Y F C po, ako pa ay estudyante, college student. Pag after po ng graduation is dahil meron ng opportunity na available sa Y F C, ngayon po ako po ay isang full-time na, na cacao farmer at processor. Kaya maraming salamat po.
Uh, gustong gusto ko lang po talaga magpasalamat kay Senator Imee Marcos dahil po sa opportunity na binigay niyo sa aming youth.
Sa inyong lahat, maraming salamat. Mabuhay ang uh, agrikulturang Pilipino, mabuhay ang magsasakang Pilipino, mabuhay ang Y F C. Maraming maraming salamat po sa inyo.